Magandang umaga, Cabanatuan! Samahan niyo po ako sa special coverage dito sa Gabaldon ng Cabanatuan On-the-Go. Mahigit na nga ang isang buwan ang nakalipas simula nang manalasa ang Bagyong Lando, kung saan isa sa pinakalubos na napinsala ang bayan ng Gabaldon. Maraming kabahayan, kalsada at mga pananim ang nasira dahil sa lakas ng hangin at mabilis na pagragasa ng tubig. Higit pang nagpalala sa pinsalang ito ay ang putik at troso na nagmula sa kabundukan ng Nueva Ecija.
Meron po, malaki, malaki. Dahil kasi since nineteen ninety po, ay isa ko sa nagtatag sa bayan ng Gabaldon bilang Pangulo ng Bantay Kalikasan para sa kinabukasan ng mga kabataan. Lumaban po kami for the past seventeen years na uh, medyo naantala po ang kwan, ang uh, pagkakahoy. Nakikita po, po natin siguro itong mga palatandaan ito, ebidensya na may mga tablon, yung kudra-kudratong mga trosong na naanod, at kung wala pong paglalaging, bakit po tabas ng isang makina ang isang troso?
Pagsasaka ang pangunahing kinabubuhay ng halos ninety porsyento ng mamamayan sa Gabaldon. Dahil sa malubhang pinsala na natamo sa agrikultura, minarapat ng isang samahan ng mga magsasaka na humingi ng tulong sa pamahalaang lungsod ng Cabanatuan.
Eh, nalulungkot po ako dahil ang halos seventy percent po ng mga magsasaka dito sa Kabanasan ay hindi pa nakakaani. Kaya nga po nakakakon talaga dahil uh, wala pong nangyari sa inaasahan ng mga kapwa ko magsasaka.
Sa pamamagitan ng isang konsehal ng bayan ng Gabaldon na si Ginoong Adelino M. Manabat, ipinarating ng samahan ang kanilang kahilingan para sa mga magsasaka at mamamayan ng Gabaldon.
Actually, nung yung part na sa personal kong kalagayan, kinabukasan ay uh, lumabas na ako eh. At uh, sa mga nakita ko na talagang sirang-sira, natabunan. Halos puro tubig pa noon yung lugar na to. Underwater ito, mula sa kinatatayo natin hanggang doon sa dulo na yan, magkabila na yan, talagang underwater siya. No? So, nadesperado ako. Tapos pagkayari nito, bumaba ako doon sa part ng, ng uh, Malinaw, kaya lang hindi kami makadaan. Talagang grabe, todo talaga, parang kawalan ng pag-asa matapos yung pananalasa ni ano na to, ni ni Bagyong Lando. Parang hindi na namin kayang bumangon, bang ganun. Tapos uh, yung mga magsasaka nakakausap, talagang hopeless case. Uh, na, na, na-receive ko yung, yung, yung request nila na pamagitanan. Ano? Ang ginawa ko, being the, uh, the chairman on uh, uh, land use planning and environment, uh, Nag-file ako ng resolution sa Sanggunian requesting the Honorable uh, Mayor Jay Vergara for us to send the team of convoy for the benefit of the Cabanasan farmers, rice farmers or rice grower. Kaya lang, nakakalungkot sapagkat uh, doon pa lang mismo sa, sa Sanggunian ay hindi na nakalusot. Uh, na-block na yung resolution ko. At uh, sabi ko, ano yung, ano yung dahilan? Bakit ayaw niyong ipasa? Samantalang before na, before na is, pinasok ko to sa agenda, ay may request na pamagitanan. Eh, may issue kasi, ano, may mga issue nung nakaraan between the two leaders of the Nueva Ecija. Oh, sinasabi nila, baka maapektuhan yung local government unit. Sabi ko, issue political yan. So huwag nating tingnan yung issue political sa panahon ng may kalamidad. No? Ang kailangan natin tugunin yung pangunahing pangangailangan ng mga tao sa bayan na to, lalong-lalo na yung magsasaka na dapat ay pangunahin natin pinaglilingkuran. Sumulat na ako, tas personal ko ring dinala, kasama ko si Pangulo. Hindi lang, hindi lang ano ah, para malaman nung, nung sambayanan, hindi lang yung Cabanasan yung nagre-request kay Mayor Jay. Yung samahan ng mga magsasaka sa Bagting, yung samahan ng magsasaka sa Kalabasa, sa Baterya, ay Bugnan, nanghihingi din sila ng tulong. At lahat na yon, ginawan ko ng endorsement. Kasi ayaw nila. Gusto ko sana na with respect to local government, from Sanggunian to Vice Mayor, to the, to the executive departments, kay Mayor, lahat kami nakapirma na humihingi kami ng tulong. Ayaw nila eh. So, sa, sa pagsunod, sa dikta ng presiding officer, ako gumawa ng endorsement. At hindi naman ako nabigo, no? Hindi ako nabigo. Inuoha ni, ni Mayor Jay. At uh, natutuwa naman si Pangulo, nakasama ko noon. Outright, no? In-approve niya nung nandun kami sa city government ng Cabanatuan.
Eh, dito po ay eh, nung pong uh, November six, personal ko pong nakausap si Governor dyan po sa may poste na yan. At si Mayor dito naman sa may lungkaw na ito, ang sabi ko po kay Governor ay nagpakilala ko na ako ang Pangulo ng Cabanasan Rice Grower Association. Uh, Gob, ano po ba ang maitutulong ng uh, pamahalaang panlalawigan sa napakalaking problema ng magsasaka sa ngayon? Ang naging tugon po ni Governor ay sa akin ay isang tango lang. At pagkasunod nun, uh, kasunod niya si Mayor Bue, eh, sa, sabi ko po sa kanya, na pare, ito na po yung uh, pinsala. Ano po ba ang uh, inyong maitutugon sa problemang itong sinapit ng mga kapwa ko magsasaka? Ang sagot po niya sa akin ay, uh, Hantayin yung backhoe. Pero sa palagay ko po ay hindi kayang tugunan ng uh, aming bayan ang napakalaking suliranin ng mga kapwa ko magsasaka dahil halos po ng buong bayan ng Gabaldon na apektado ng uh, Lando ay natabunan talaga lahat. Hindi po kaya talaga ng makinarya na isang bulldozer, isang backhoe maliit. Kaya po uh, naisip ko na talagang lapitan si Mayor Jay. Ngayon po, noong October twenty-one po ay gumawa ako ng isang resolusyon. Uh, umihiling kami sa butihing mayor ng Cabanatuan sa pamamagitan po ni ex-Mayor Manja ay uh, humihingi kami ng ayuda na magamit nyo, namin yung kanyang mga makinarya. Sa awa naman po ng Diyos ay tumugon yung butihing mayor. Ako po ay natutuwa sa mga ganong bagay na sa wakas may makakatulong sa aming mga magsasaka.
Agad namang tumugon ang pamahalaang lungsod ng Cabanatuan sa pangunguna ni Mayor Jay Vergara. Ipinadala ang ilang dump trucks at heavy equipment upang magkaroon ng clearing operations sa bayan ng Gabaldon.
Lubos po ang aming pasasalamat, mga mamamayan ng bayan ng Gabaldon, mga magsasaka, sa ating pong kagalang-galang na punong lungsod Mayor J B Vergara na sa pagsuporta po at pagtulong sa bayan ng Gabaldon sa kanilang pagpapagawa sa mga pagawain. Unang-una na po ang mga irigasyon ng mga magsasaka, ang ating pong danglansangan, at sana po ay tuloy-tuloy na lahat po ng mga may kahilingan ay ating pong maisakatuparan at maisagawa.
Ah, kay Mayor Jay, labis-labis po akong uh, nagpapasalamat sa kanya na sinabi po niya sa akin na ito kuyang ay walang politika. Gusto lang namin makatulong sa bayan ng Gabaldon. Kaya po tuwang-tuwa kami sa sektor ng mga magsasaka sa kanya. Pero po merong nagiging dahilan ng amin na namang maaaring kalungkutan muli dahil sa ngayon po ay uh, kinausap ako ni Mayor Gue kahapon. Nagpunta po yung pulis dito ng dalawang beses. Nung bago po mag-alis ko ay uh, tinanong ko po kay Mayor kung bakit uh, uh, ihinto muna itong paggagawa ng mga makinarya ni Mayor Jay. Samantalang ito ay napakalaking tulong sa amin na hindi naman kayang tugunan ng bayan ng Gabaldon. Eh, ang kailangan lang po ay Memorandum of Agreement. Pero sabi ko lang po sa kanya, ito, ito po Mayor ay isang kalamidad. Hindi po ba meron tayong sa isang Republic Act tungkol sa kalamidad na hindi dapat bawalin yung mga munisipalidad na merong kakayanan na tumulong sa ibang bayan? Katulad po nung nangyari sa Yolanda, hindi po ba ang Amerika, kung saan, bakit uh, kailangan po ba ang M O A? Sa palagay ko hindi na eh, talagang hindi na eh. Ang Cabanatuan nung lumindol, dahil daling sumaklolo si Mayor Gordon, naalala ko pa yan. Wala pong M O A yun.
Eh, ito po sa kagustuhan ko at kagustuhan namin mga magsasaka dito sa Gabaldon, kaya lumapit kami kay Mayor Jay dahil alam namin matutugunan niya ito eh. Dahil napakabait at napakadali pong kausap. Pero bakit kami parang sinisigil sa ngayon, ang sabi sa akin ni Mayor, kailangan magkaroon muna ng Memorandum of Agreement. Ano pong saysay niyan? Kailan pa po makakabangon ang katulad ko isang magsasaka? Kung ganyan, nabulok ng sistema ng gobyerno, palagi nating papairal ng may bahid ng politika. Mali po yun. Mali po yun.
Subalit, sa kasagsagan ng clearing operations ng ating City Engineering's Office, kinumpiska ang isang truck at inaresto ang driver na si Bernie Estrera. Gayon ang nais lamang ng pamahalaang lungsod ay ang makapagbigay ng kaunting tulong para sa mga kababayan natin sa Gabaldon.
Ang nararamdaman po ko ay malungkot ko po kami at mensahe ko po sa kanila ay wag naman po sana napigilin po ito at ituloy na lang po at kawawa naman po. Tignan po nyo ang kabuhayan namin dito sa Gabaldon. Yun na lang po tignan ninyo bago nyo pigilin yan. Tignan po ninyo kung ano nangyari sa amin. Nakikiusap kami na wag naman pong pigilin itong mga makinarya na itulong ni Mayor Jay. Uh, kawawa po ang mga magbubukid dito sa buong Gabaldon po.
Nung unang-una po, nung mabalitaan ko na dumating na yung mga makinarya, ay natuwa ako. Pero nung nalaman ko po na ito ay pinigil at nakita ko mismo yung dump truck doon sa Kapitolyo na nakaipit at saka flat pa, nalungkot po ako at nagalit. Bakit sinasangkaan nila yung tulong na para sa magsasaka? Na alam nila na kundi kami dahil magsasaka, eh hindi kami kakain. Wala naman po kaming ibang alternatibong pamumuhay kundi ito lang pagsasaka eh. Dahil sinabi ko po sa kanila na halos ninety porsyento ng mamamayan ng bayan ng Gabaldon ay umaasa sa lupa. Wala na pong ibang uh, alternatibong trabaho dito.
Ilalaban natin na ito ay para sa kapakinabangan natin at ng mga anak nyo, ng mga nagsisipag-aral. Paano yan? Pagka hindi naayos to, sabi nga ng mga magsasaka na to kasama natin ngayon, marami ang magugutom.
Hanggang sa kasalukuyan, malaki pa rin ang tulong na kailangan ng mga taga-Gabaldon upang unti-unting maisaayos ang infrastruktura at agrikultura sa kanilang bayan. Sana ay maging prioridad ang makapagbigay ng serbisyo publiko bago ang pansarili at politikal na hangarin upang sa ating pagtutulungan ay muli nating maibangon mula sa malagim na trahedyang ito ang bayan ng Gabaldon.